Utang? Nako, patawarin nyo na lahat ng may utang sa inyo. Hayaan nyo na kung nasaang kalagayan sila ngayon. Ang mahalaga, nakatulong ka na. Wala ka na naging pagkukulang sa kanila. Kung hindi sila makabayad, konsensya na nila yon. Basta ikaw, nasa tahimik ka na, natuto ka na, kilala mo na sila. Alam mo kung sino na lang ang pagkakatiwalaan mo. Alam mo kung sino lang ang matitinong tao sa paligid mo. Nasala mo na sila. Magiging mabigat pa sa pag-angat mo dahil may connection ka pa din sa kanila. Pabayaan nyo na sila. Kung meron hindi makausad dito, importante hindi ikaw yon. Kung may naiwan sa baba, basta hindi ikaw yon. Kung sino ang may hindi komportable sa pagtulog, alam mo hindi ikaw yon. Nagparaya ka na, nakatulong ka na, natuto ka na, masaya ka na, magpasalamat ka dahil nakilala mo sila.